Dito na po ulit tayo sa ano, pinapagawa po nating bagong kulungan po. Sumabit ng ano ko,
Diba?
sombrero.
Hmm, may lababo.
Kuya, magandang hapon.
Wala natin naman.
Pre. Bah, tigisin na kayong pitak ah.
Mga po. Hmm.
Para para madali magtigas.
Pare.
Ah.
Para habang quality
Hmm.
Pwede pare, pwede na.
yan.
Pwede na pantayo, pre.
Pwede na to. Ha?
Pwede na pantayo.
Pwede na.
Yan oh. Ay, diretso na po.
Ha?
Diretso na rin din eh.
Mm-hmm.
Ah.
Ah, balikan na lang ulit.
Aba, arab natulong. Hindi, gusto niya may tatak pare.
Ha?
May tatak pa ah. <laughs> Ay, ari naman ay oh. Habang ako yung naglalabit ay ari. Ari po mga manok oh, sanay oh. Yan oh. Dali na, kain na kayo. At babahog ko na yan. Pag kayo nahirinan ay. Tayo. Mabahog muna tayo sa manok. Hmm. Oo. Kasalo din po itong mga manok sa pagkain ng baboy. Oo. Hmm. Dahil po yan. Yung iba po ay nasa galaan. Dito po tayo. Harap po ang pakain natin. Eh. Kauna-unahan po, ano, early win po, kaunahan, nakadalawang early win po ito. Dalawang sakong early win, tapos nag-hog three starter po tayo. Tapos may lahok na starter ngayon. Teka, teka, teka.
Saan sa Bicol?
Tabi muna. Tabi, masasalo ko kayo. Hmm. Hmm, dito kayo sa baba. Nasa baba kayo. Kulig, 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 kulig. Dito, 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 wala oh. Kulig, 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 kulig. Kulig, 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 kulig. Kulig, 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 kulig. Hmm. Kik, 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 kik. Sanay na, pre. Sanay na. May mga ano po, o kamot o kahapon. Pero ano na, palipas na po. Ating hahaluin po, ari. Yan, palitada pa.
Ha?
Okay.
Parang mga labnaw ah.
Ay, ililak mo natin.
Ha?
Ililak mo natin.
Saan lagay? Ah, hindi ba? Ano, nakaday ko. Gundi pa. Kunti pa. Tahimik yung mga bik ah. Ano? Tayo po naghalo pa ng isa. Yan po. Isang simento pa po. Kaya kami papunta muna sa kabila po. May umorder na ano ay sitaw. Punta na po tayo sa kabila. Ay, ang laki po ng kabuti oh. Ang lapad po oh. Hindi ko lang po alam kung ito'y nakakain. Warig po hindi. Ibang klase po oh. Baka po yan nakakalason. Kahapon po yan lakas ng ulan. Ay ngayon po hindi pa naman naulan. Pero makulimlim po yan oh. Malasuka po ang ating tubig. Oh. Malakas po kahapon ay. Medyo labo-labuin po. Oh, sarap maligo. Kaya lang po ay hapon na ay. Mag-aalas tres na po ng hapon. Ay si Parnoel po ating tinulungan muna nga po. Maghalo kanina. Bago tayo mamuti.
Dito na po tayo mga kaparmbin sa ating taniman po. Ay dito naman po tayo. Tayo po ay galing doon sa ating pinapagawang kulungan po. Ay may umorder po si Kuya Jimmy uli. Yung maglalako po ba ng ano, mga gulay na tagabayan po yun. Ay sa atin na po nakuha. Titingnan po natin, sabi namin ay kung makakaharvest po ngayon ay di.
Ay, may bunga na.
Tayo pa yung mamumuti. Ay meron pa po pala oh. Meron po oh.
Uy, may bunga na.
Hasan?
Ayun, may buhok na oh.
Ah, may balahibo na po oh, buhok.
Ayun oh.
Yan po mga kaparmbin, no, yung ating mais po.
Ay, bunga po yung mais.
Update po sa mais.
<laughs>
May ano,
Ano kaya yung maliliit na yung puno?
buhok na oh.
Mabunga pa.
Mabunga yan. Ito po mga kaparmbin, no.
Mabunga din.
Ang sabi po ni Kuya Jimmy ay huwag po masyadong anuhin, patabain.
Ayun. Papatabain.
Pwede ganito po, tama-tama po. Yan. Puti po ulit tayo. Wari ko po ito kakaunti ngayon.
Mm.
Ano may? Dito tayo.
Mm.
Dito. May saski. Abay, ayos din po. Thank you Lord po. At meron pa rin tayong ano, blessing. Ulan mo. Ayan po si Mami, may. Kasama natin.
Hello po.
Yan.
Ako may dalang jacket. Akala ko hindi init.
Oo.
Eh di sa, sa mukha, sa ulo ko ilalagay.
Oo, yan. Pati yung mga ating ano, aso, si Lasky po. Ay, ari po, tayo po harvest na naman ay.
Sabi, sabi atang niya.
Ha? Ay, madaming atang niya. Yan. Yung gana rin po ating kukunin na. Habot na po ito. Ay, maliit pa. Huwag. Yung ganito lang po, pwede na ito. Naiwan na nakaraan ito. Oh. Malaki na po eh.
Ah, merong gumulang.
May malaki na oh. Si mami po sa kabila. Yan.
Hello po.
Yan.
Nag-aabang din yung ano.
Sino ba? Ah, marami nag-aabang.
Pagkain sa akin. Ano?
Ay.
Kanina bukas na.
Marami po nag-aabang sa ating mga gulay. Yan po. Oh. Yan, ang blessed din po ng panahon mga kaparmbin. Ano? Dati-rati po tayo ay nagdidiliglaan din eh. Ay, ngayon po ay harvestan ay. Ay, may nangangain may oh. Sayang. Makakapag-spray tayo.
May atang niya nga.
May itang niya.
Eh!
Me, isang hanay.
Eh.
Isang hanay po mga kaparmbin, oh. Ang dami po.
Isang kilo na.
Oh. Isang hanay, isang kilo. Ilang hanay aray. Madami-dami din po. Dito po tayo. Yan. Diyan po si Mami. Sa pangatlo. Dito tayo sa pang-apat. Ang dami pa sa loob. Ang daming bulaklak naman eh. Hmm. Aray, hmm. Nakatapos na po tayo dito sa ating isang luang po. Dito naman po tayo sa pangalawa. Yan po ating nakuha sa unang luang. Ano. Aba, madami din po. Yan. Para bawi. Bawi na. Katapos lang po nating mag-harvest po dito sa ating sitawan po. Ay naambon-ambon po. Aming ang binilisan na ni Mami. Gawa ng yan po. May ulanin. Ito po yung ating nakuha mga kaparmbin. Oh. Yan, dami din po yan. Oh. Salamat po at madami rin. Ito po ay kay Kuya Jimmy siguro makapunta. At tayo naman po yung uuwi na. Baka po tayo makulong pa ng baha din sa ilog. Natumba iba, ano sayang ah.
Hmm.
Ba't kaya?
Parang baga may uhod sa puno.
Ah, yan. Yung maliliit po natumba. Hmm, ang dami tumba oh.
Ba't ang dami doon?
Pagkakadami nga.
Hmm. Parang mayasak.
Tumbahan po. Yan, tara.
Kasi pag binunot ko, ano yung puno niya? Butas.
Ano ba ito? I-update ko po kayo dito sa ating ano, maisan po. Ayan, ang gaganda na po mga kaparmbin. Oh. Are po. Yan, tataas na po. Ito pong kaunahan natin na tanim ay nabulaklak na. Tapos mayroon na po sa ano, may puso na po yung iba. Yan po. Yan, taas na po. Mas mataas pa sa akin. Oh. Yan. Update po tayo, update. Yan po, oh. Yan. Yan po ang ating kataasan din eh. Ito.
Mataas po. Yan, ang ganda. Yan, laki po ay oh. Ng katawan yan oh. Ay di ang puso po nito malaki din siguro. Oh. Dito po sa baba, maganda rin po. Dito oh. Ayan po, maganda rin po ito. Ito po yung ano, yung pangalawa natin tanim po. Ito. Ay magaganda rin po. Yan. Ito po yung nauna, tatlong ano ito, tatlong luang po. Ito yung ating pasunod po dito. Yan, ang kapal na rin po din eh. Oh. Ay lahat na po yan hanggang dulo, doon. Lapitan po natin. Yan, ang gandang tingnan po eh. Nung dulo. Yan po yung pangatlong tanim natin. Dito sa uh, luang. Dito sa palayan po. Yan oh. Ay kung matatabasan po natin ito, mas kitang kita po ito. Pinag-anuhan po ito, pinagtresiran oh. Kapag kalago po mga kaparmbin oh. Yan. Oh, nakakatuwa po oh. Berdeng-berde. Oh. Ah. Oh. Tapos yung ating huling luang po yan oh. Buhay na rin lahat. Yan po ito. Ito na po yung pinakadulo. Itabasin pa rin po oh. Yan. Bali yan po lahat ang ating maisan. Nagsisilakihan na po. Yung ating sitawan po sa unahan doon. Tayo pinagbisita muna din. Nakakatuwa pong tingnan. Ito yung pangalawang luang po natin. Tapos ito nga po yung pangatlo na napatigil po tayo sa pagkatabas din. Yan, tabasin po ari. Yan. Malago na rin po ari. Hmm. Yung ating sitawan naman. Balik na po ulit tayo doon. Tayo po yung uwi naman. Maganda na po ang ating tanim dito. May! Tara na!
Uuwi na po tayo. Hapon na po.
Baka bumaha.
Ha?
Baka bumaha.
Baka po bumaha.
Ay, sus Marcel po. Dali, daddy.
Ha?
Dalian mo.
Yari na po rin loob. Hinalaan pong kabak na yun. Bukas daw po pipinisin at hapon na po. Bukas na po umaga yan. Pero itong kabila po okay na ito. Flooring na lang po ang kulang nito. Tayo pinakapagpakain na rin ng mga alaga natin. Ayos na po yan. Yan. Kulig, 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 kulig. Mga busog na po yan. Yan. Okay na po ito. Pati po ito. Okay na. Dito po sa labas po naglagay na rin po. Yung natira pong halo. Bukas po yan pipinisin. Pupunas-punasan na lang daw po sabi ni Kuya Edgar. Yeah, utay-utay po. Nabubuo na ang ating kulungan ng baboy.